Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, nagbalik si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea at siya'y umahon sa burol at naupo. Nagdatingan ang napakaraming tao na may dalang mga pilay, bulag, pingkaw, pipi at marami pang iba. Inilagay nila ang mga may sakit sa harapan ni Jesus at kanyang pinagaling silang lahat. Namangha ang mga tao nang makita nilang nagsasalita na ang mga pipi, gumagaling na ang mga pingkaw, nakalalakad na ang mga pilay, at nakakikita na ang mga bulag, at nagpuri sila sa Diyos ng Israel. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi, "Nahahabag ako sa mga taong ito, sapagkat 3 araw na ngayon kasama ko sila at wala na silang makain. Hindi ko ibig na sila'y paalising gutom at baka sila'y mahilo sa daan." At sinabi ng mga alagad, "Saan po tayo kukuha rito ng tinapay na makasasapat sa gayong karaming tao?" "Ilan ang tinapay niyo riyan?" tanong ni Jesus sa kanila. 7 po, sagot nila, at ilang maliliit na isda. Ang mga tao'y pinaupo ni Jesus sa lupa. Kinuha niya ang 7 tinapay at ang mga isda at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos, pinagpira-piraso niya ang mga iyon at ibinigay sa mga alagad para ipamahagi sa mga tao. Kumain ang lahat at nabusog, at nang tipunin nila ang mga tinapay na lumabis, nakapuno sila ng 7 bakol na malalaki. Pagsasadiwa. Namangha ang mga tao nang makita nilang nagsasalita na ang mga pipi, gumagaling na ang mga pingkaw, nakalalakad ang mga pilay, at nakakikita ang mga bulag. Matatagpuan kay Jesus ang mga tanda ng pagdating ng Mesiyas. Siya na nga ang pinakahihintay na tagapagligtas.
Nasa Kanya ang kaganapan ng buhay. Kaya nagpuri ang mga tao. Sila rin naman ang mga nangahas magtiwala kay Kristo. Sila ang mga nagsipagdala ng mga pipi, bulag, pilay, at mga may kapansanan. Sila ang nagdala sa paanan ni Jesus ng mga ito para pagalingin sila. At hindi naman sila nabigo. Ang pagpapakaing ginawa ni Jesus para sa 4,000 lalaki ay para bang maringal na handaan bilang pagdiriwang sa paghahayag ni Jesus ng kanyang sarili at ng kanyang kapangyarihan. Pero bukod dito, isa rin itong pahayag ng awa at pag-ibig ng Diyos para hindi sila mahilo matapos ang 3 araw na pananatili kasama si Jesus na walang nakakain. Tunay na kaganapan ng pagkatao ang hangad ni Hesukristo.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa Salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia III ng Society of St. Paul, All for the Gospel.